Ano ang ano ang anong negative effect po ng paglilinis araw-araw ng tenga?
Diagram kayo. 'Yan ang Oo po.
Ah, 'pag nililinis kasi natin yung tenga natin po, eh, parang tinatanggal po natin yung na natural na ano, protective, ah, ah, pa kumbaga parang protection ng ano, ng
Paano?
Mm.
ear canal natin laban sa mga bakterya, 'yan.
Oo.
Yung earwax na gusto niya nating tanggalin, actually yun yung ano, pinakadepensa natin sa ano, sa ganyang mga infection.
Opo.
Mm.
Yung iba kaya napapasukan ng mga small insects yung ear canal nila kasi saka sobrang kalilinis ng tenga, natanggal na yung earwax, wala na yung pantaboy ng ano, ng mga insekto.
Aha.
Ah.
So dapat, Doc, may earwax ka sa tenga mo?
Yes po, may manipis lang po na layer ng ano, cerumen, yun yung earwax.
Oo.
Para lang para siyang ma ah, thick na oil na pino-produce ng glands ng
Oo. Aha.